Hi guys, nara diri sa likod sa among balay. Maghimo kog kalan nga uling, guys. Ako'y kalderin nga buslot ako nang himuong kalan. Testingan nako kung magalimao ba ni. Kay naa mi simento nga iabrihan. So nagkuha ko o mo ani ako tangag balas. Kay di man ko'y balas oh. So ako ning testingan kung magalimao ba ni ako ang trabaho. Kay ina nako kong anak nga magpalit mi og kalan. Dili man kay layo di kay sa mo ang syudad, ang market ba, mga siguro mga kung duganan og motor mga 20 minutes, pero kung mag-jeep abot mi og kuan 45 minutes na maghimo ko ako ang kalan. Ay, testingan ako nga timing kay nakapalit ko gahapon og pang-ana sa ato ang mga tanom. So ay, testingan natin kung magkalimao ba ni atong trabaho. Yan. Kung gisabulag semento ang graba. Atong masahon, magmasa karon. So butangan na natong tubig ang atong oops, tapos magmasa ta, magmasa. Kulang man. Kung mga anak nagpalit na og gasol. Pero maghimo lang ko kay para sa ani nga usahay mahurot ang gasol di natay magamit. Testing ra ni ako, ah. Testing ra ni ako, ah, guys.
Okay.
Mana?
Mali na na.
Ha?
Mali.
Ano mali man?
Dapat nanay ko ah. Cook.
Ko. Na na. Ako nga ibutang diha. Pagbuga ana di. Na na ko kuan.
Galing mo. Galing.
So dapat buslutan sa day nako diri o para na ikagian sa hangin. O ay nako siya butangan og minasa ay naunsa man ni. Ayan, gibuslutan na nato. Buslot na siya. So ato nang ibutang atong pagkatapos butangan nako siya og
Unsa ka?
Lang minas.
Unsa ka diya? Unsa ka?
Martiyo.
Hala ko. Uy. Ang iri kasukto ni Rudy. Ma, ang iri kasukto ni Rudy.
Ako ni ko anak ni.
Hello!
Ko anak kanang sani. Kulang ako minasa oy.
No.
Kaysa og simento.
Ikaw bahala niya. Huwag yung tae. Huwag yung tae mo.
Sumigi din na.
Huwag yung tae. Huwag yung tae mo.
Sige pa.
Ito na eh.
Kuni pa gamay.
Sa.
Sayang lang ng simento niya, mugahi na.
Huwag yung tae. Ikot ka.
Mm.
Ikot ka ma.
Mm. Mm. Umasa na punta. So yun guys, oh. Puno na. So patuyuin muna natin. Ayan guys, nauga na siya. So ako ning kuwaon. Wala di makuha. Ako ada. Ang tanggalo nato ng silupin kay tangan pa nako na siya og. Tangan nako siya og kuan guys. Kani oh. So ayan. Ali ka tupong eh. Sabi.
So mao rin akong gihimo nga kalan kagahapon, guys. Ako gyud ni siyang gi kugihan kay lisod kayo kung mahutdan kag gasol unya wala kay kalan nga de uling, so dili ka makalungag. So akong gihimo kaning kalderin nga buslot, ako siyang gimasahan. Nya gibutangan po nako siya bangag oh. So ako na siyang gigamit ganihang buntag diri ko naglungag. So okay kaayo. Oh, kuan man tani siya ang iyang bangag ana, then ako na lang siyang gisapsapan kay para makahungaw bitaw. Kay dinhi ra man ang iyang bangag ani ganiha. So ako siyang gisapsapan mintras humok pa. O di pwede na kaayo. Pwede ganiha diri ko naglungag. Naglungag kog saging dinhi. O, di ba? So man mga iringa ay samukan kaayo. So ang akong gihimo kanina dayon ang akong himong tak-anganan. O, okay kayo. O, di ba? Kung creative ka, magamit nimo imong pagka-creative.
So this is our video for today. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and follow. And please follow my FB page and YouTube channel, Myrna Salazar Abachis.